Hi friends, good afternoon. <laughs> Ang oras actually dito sa amin ay ano na, uh, anong oras na makikita dito sa resibo? Makikita mo dito sa resibo eh, oh. Uh, five fifty-nine. Ayan. five fifty-nine. Share ko lang sa inyo ha, kung gaano ka uh, mahal yung product din dito sa amin. Bumili ako ng lemon. Ayan, it's uh, sabi dito ay Big Taste Organic. Organic daw siya. So ilang piraso ito? one, two, three, four, five, six, two, four, six, two, four, six. Anim na piraso. Magkano siya? Lemon is six forty-nine. So anim na piraso, six forty-nine. And then uh, gagawa kasi ako ng uh, lemon juice. Ayan. Maganda 'yun sa pang ano eh, uh, fights against uh, cold, diba? And then bumili ako ng banana. Uh, itong banana na to, ayan o, one, two, three, four, five. Bumili ako ng lima. Uh, this is from, ano to, imported siya, oh, from Guatemala. Uh, from Guatemala. So meron akong uh, five piraso. Hindi ako bumibili ng marami kasi minsan hindi nakakain, nasasayang. Uh, magagawa lang ako ng uh, anong tawag dito? Yung avocado shake na may banana. It's uh, one dollar and forty-four. So total yung ating lemon juice, <laughs> ay lemon juice, yung ating lemon at saka yung ating banana is uh, seven ninety-three. O, di ba? seven dollars and ninety-three. Imagine, mahal na rin, di ba, no? Okay guys, good night.